Hello, mga manang! Welcome sa ganap ni Miss Tirang. So karon, mga manang, ning sayo ko og sakay og bus alas 2 gyud ni sa kaadlawon, mga manang, kay naa ko'y klase karon. Mga manang, kinahanglan gyud ko makasakay og sayo kay og dili ko makasakay sa alas 2 sa kaadlawon, malate man ko. So dapat maabot ko didto sa Caraga State University sa main campus sa Ampayon dapat gyud alas 8 kay naa man lagi ko seminar sa research nga angay na akong apilan. Karon, mga manang, atong ipadayon ang akoang istorya sa kinabuhi, mga manang, kung ano gyud nga gusto gyud ko makahuman og eskwela gikan sa elementary, sa high school, hantod nag-college na ko, hantod nag-master's degree na ko, hantod nga naa ko karon sa doctorate na nga part sa akong pag-eskwela. Kay tungod, manang, inspired ko kaayo nga makahuman ko kay akong gitan-aw, kumbaga ang akong mga ginikanan gusto gyud nila nga makahuman gyud ko nga lami akong kinabuhi pinaagi sa pag-eskwela. Kay mga manang, kung nakabalo mo, ako ang mama grade 2 ra gyud intawon, mga manang, unya si papa grade 5 ra pud siya, mga manang. So ingana kalisod ang kinabuhi sa tao, mga manang, kung dili ta mo eskwela. So mao na akong mga ginikanan gusto gyud ko nga makahuman gyud daw ko og eskwela kay para dili daw ko maparehas sa ilaha. Ingana gyud, mga manang. So karon, mga manang, adlaw na, naadlaw na ta. So murag hapit na ta maabot dito sa CSU, mga manang. So magpadayon lang kog istorya-istorya, mga manang, while mangita mo sa kaanyag o kalami sa karsada, mga manang. O lami kaayo. Lami kaayo magbiyahe basta kanang kaadlawon, mga manang. Kani ako trabaho, mga manang, gusto gyud ko sa akong kinabuhi nga ma-challenge ko permi. Gani, mga manang, sa una adi ko nakahuman sa akong master's degree sa St. Theresa College, mga manang, sa Tandag. Before ana, nag-eskwela pud ko, mga manang, sa Philippine Normal University sa Prosperidad, mga manang. Giubo gyud intawon ko dinha kay natun-ogan siguro na sa kabugnaw sa panahon. Mga manang, nakaabot na gyud ta, manang, sa Caraga State University. Ning agi ko diri, mga manang, sa overpass. So diha ko ning agi. Padayon tang manang. Wala ko nakahuman sa PNU Mindanao kay nasakit man ko. 30 units lang ang ako ang nahuman didto. So didto ang manang challenge pud ko didto kaayo, no. So nakaundang ko, unya ning transfer ko sa St. Teresa, dito na nako gihuman kay mas duol-duol man ang St. Teresa. So dito na ako nahuman ang ako ang master's degree. Karon, mga manang, mosulod na ta sa CSU. Panaog na ko, mga manang. So ato ta i-tour ta mo kadali. Pero wala na nako givideohan, mga manang, ang pagsud sa gate. I-tour ta mo largo, mga manang, sa Caraga State University State of the Art Library. Mao ni, manang, ang isa sa pinakagwapa, pinakabungga, lami kaayo nga library sa CSU. So atong tan-awon, mga manang, Kung unsa gyud kagwapa ang ilahang library.
Wala.
Mao na siya, mga manang. So pagawas ko dinha, mga manang, didto ko sa lobby nga part, kanang sa entrance nga part sa ilahang kuan library. Kana mao na akong isa sa pinaka-bright nga classmate, mga manang. Mukaon na og research. No, bagtikan gyud na siya kaayo, mulalis gyud na siya, mga manang, og professor namo, mga manang. So ingana, simple lang na siya pero mukakak na siya, manang, pag-abot sa research. Padayon ta, manang, sa istorya, si mama gyud, manang, ang isa sa tao nga nag-push through sa ako nga mohuman gyud kog eskwela. Kay kung mahuman ako og eskwela, pwede na ako mag-apply bisag asa, dali ra kaayo pag-apply kay naman lagi ka na human og eskwela, ug wala ka makahuman, lisod kaayo mangita og trabaho. Dili ta, manang, pwede mag-ingon nga diploma lang ang kinahanglan. Dili pud ta ingon, mga manang, nga diskarte lang ang kinahanglan. Kinahanglan gyud mag-uban gyud ng diploma og diskarte. Magsugod na daw, manang, ang amoang research. Mao na ni siya. Nagsugod na ang among speaker, nag-start na siya sa iyahang first nga topic. Akong mga classmate, mga manang, mao na siya. Mao na akong mga classmate. Si Ma'am Alona, napod si Ma'am Chrislyn, si Ma'am Niza, si Sir Ruben. Daghan kay kog mga classmate, mga manang, mga bagtika na sila sa research. Di na angay natong kuanan kana. Tamay-tamayon, mga manang, kay bagtikan gina sila pag-abot sa research. Kaning uban, mga manang, kapuyan magsigbalik-balik og kanang eskwela na uban di pa makahuman og master's degree nila. Kay kapuyan lagi daw sila, labi na pag-abot sa research, maglisod gyud daw sila og research. Pero dili man na angay kalibgan gud kay along the way maka-learn naman ka, tabangan man ka sa imong mga professor. So ana lang gud, maningkamot lang. Dili pwede magseryoso ta kaayo sa atong pag-eskwela, dapat enjoy lang sa panag sa mga happy ra gud, mag-smile lang ana nya mangutana sa mga classmate ug naay kalibgan. Dinhi ra tataman, mga manang. Thank you very much sa tanan nakong mga viewers, supporters. Thank you, thank you. Love, love.